Go! one, two, three, four. Let's go! Ulit-ulit natin! <laughs> Like, sa puntahan na tayo. So, mamaya na lang ulit. Thank you, thank you. Babush!
Magra-ride tayo sa Atimonan.
So, what's up mga sir? Kalalabas ko lang ng trabaho. Nandito ako ngayon sa parking lot ng Save More. Aha, tanggalin ko na to. Wag na to. Hindi ko na to gagamitin. Kasi ang pangit tingnan. Doon na lang siya sa baba. So, yun nga. Uh, papunta tayo ngayon ng, sari, ng, <laughs> ng Atimonan, Quezon. Bale, meron daw doon magandang spot. So, kasama natin yung mga rider natin and mga vlogger na rin. Yun yung mga kasama natin ngayon. Ba, bagong gear yan ah. Kanino yan? So, yun. Ha? Oh, shoutout ko si <laughs>
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ha? Atimonan. Ito na ako. Oh, shoutout nga pala si Hotelya. <laughs> So, tara na. Let's go! Guys, eto na tayo. Bale na na si Ride with M R C S. Si ni Jed ay on the way na daw. Ah, wait lang. Siguro susundo pa ng Jowa Bells. <laughs> So, sila may mga Jowa Bells, pero tayo wala kasi nasa training pa. Saka na lang. And darating din yung time na hanapin na muna natin yung magagandang spot. Saka natin i-babalikan yon and sasama natin ng ating asawa. So, ang kulang na lang ng motor ko ay change oil na lang. So, dapat i-change oil ko siya kahapon, pero hindi ko na nagawa. Tapos, nagpalagay na ako ng coolant ngayon kasi sobrang unti na ng coolant. Nagpabago na rin ako ng brake pad kasi upod na upod na talaga yung brake pad ko. Talaga kasing natunog-tunog na yung pag, pag nagpreno ka. Kaya medyo maganda-ganda ngayon ang preno ko ngayon. Tamang-tama. So sayang, sayang kasi hindi tayo nag, uh, nagpa-change oil. Maganda-ganda sana ang takbuhan.
Kaso nga lang, syempre hindi naman mabilisan ngayon ang takbo. Chill lang, wala yung ating mga tropa na si Emry at saka si Jomar. Pag bumibirit sila eh, napapabirit na rin ako eh. Kaya pakahusay no mga yan. Uh, hindi na ako nag-riding gears. Basta nakapantalon, nakasapatos, okay na yun. Parang si Balong <laughs> yan. Ayun, nag-vlog na si Balong. Basta, ganun. <laughs> So, mamaya na lang ulit siguro. Ah, doon na lang tayo magtatagpo sa ano, baka malobat na kasi. So, yun guys, nandito na tayo sa Diversion Road. So, konting minuto na lang, papunta na tayo sa Total. Ang tagpuan. Tapos, punta na kami ng Atimonan after. Tapos may bago, hindi ko kakilala, pero pumunta na rin naman. Yung mga to tropang rides. May mga vlogger din, may mga small, small vloggers. So, tingnan natin kung nandito na sila. So, tambay tayo dito. Baka nandito na sila. Tambay, tambay. Uy, init. <laughs> Ay. Hello. Oh, kompleto na pala. Sino ba hinihintay?
Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalo-lalo na sa gawa. Sama-sama natin itama.
Ah, shout out kay Mayas. <laughs> Sino lang hinihintay?
Si Jeff.
Ah, si Jeff na lang. Okay, so nag-ready na ito mga tropa natin. Ang destination namin, uh, Atimonan, Quezon. So bali one, two, three, four, five, six, seven, eight, pang walo ko. Puro may mga angkas. Ilan lang wala angkas? two, four, one, two, three. Tatlo lang pala kami walang angkas. Sad naman. Let's go. Ah, daan nyo na. Ingat, ingat, sunod ako. one, two, three, dami. Grabe.
Here we go. Let's go. So, biyahe na. Biyahe muna. Papunta kami ng Atimonan. Woohoo! Welcome, welcome, welcome. Eto na. So, tuwing linggo na yata itong nangyayaring ito. Itong makita na to. Ang second destination namin, Atimonan. Ito na, bayan na ng Pagbilao. Medyo maha, grabe, panigurado dun sa Atimonan. Pan oh, dami nag-ride oh. Nasa Pagbilao, picture-picture muna sa Pagbilao. Galing pa panigurado yung ano. Papasok na kami ng Atimonan. Bale, nalampasan na namin yung bundok peninsula na Arco. So, itong way na to, paakyat. Hindi ko alam kung dito kami dadaan sa baba or aangat ba kami. Feeling ko aangat kami. Ay, aangat, aangat kami, aangat. Group to group.
So, paano na kami ng Atimonan? Ito na. So, banking, banking muna, banking mga sir. Subukan nyo mag-banking. Ay, sarap. Whew! Ang sarap sa pakiramdam. Patag na, puta. Rough road na rough road yung, rough road na rough road yung dinaanan namin. Grabe. Whew! Ayos, ayos na. Nice. So, nauna na si Ride with M R C S. Eto na siya. Ito yung idol natin, si Ride with M R C S, si Andre. Idol natin yan. Shoutout sa'yo, Andre. Sama yung kanyang uh, jowa. Si Raymond, di ko kilala. Uh, si Ate Adele, di ko kilala. Sunod si Mayas. So, yun. This is it, pansit. <laughs> Eto na. Eto na kami. Pupuna na. Banking na, mga sir. Banking, banking. Si Jeff na lang. Ito tayo sa taas. Nice, ganda. Ito yung grupo namin. Rides lang, kasama yung mga jowa nila. Kami lang ni Jeff ang wala, tsaka si Ate Adele. Wow, ano, di ko yata na-videoan si ano. Left side. So yun guys, nandito na kami sa Atimonan, Quezon. And um, ang destination namin na pupuntahan namin ay yung Bay Park ng, oh, binubutas oh. Ito yata yung going to Mauban. Hindi ako nagkakamali, yung bypass na yan pa Mauban. So welcome to Atimonan, Quezon. Ito na tayo. Oh, malapit na, malapit na tayo. Here we go for the views.
So, nagkaligaw kami. <laughs> Mali yung una naming ligo. Sila nagdiretso, pero tingnan natin kung nandun pa sila. Sana hindi sila umalis. Bale, ito na pala yun. Mali pala. So, diretso lang. Dito yata, dito sila. Kuya? Kuya, saan Bay Park? Bay Park. Bay Park. Yung puntahan dito?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Hindi. Tanong natin. Ah, si Andre? Saan po yung Bay Park? Bay Park.
Ayun po.
Saan po ang daan?
Gasolina, paikot po.
Ito pa, gasolinan? Here we go. Sa ganda ng view. Saan daan? Hey! Bay Park! Asan ka ba? <laughs> Naligaw, naligaw na kami, naligaw, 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 naligaw na, naligaw. May checkpoint ba?
Dito sa kabilang daan.
So yun guys, nandito ako ngayon sa Atimonan, Quezon. So kung hindi ka pa nakakapunta dito, itutur kita kung ano yung ganda at aliwalas dito sa Bay Park, Atimonan, Quezon. one, two, three.
So, maraming maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Babush.